Umaani ngayon ng papuri ang kapamilya actress at It's Showtime host na si Kim Chiu ng papuri mula sa kanyang mga co-stars sa What's Wrong with Secretary Kim dahil sa kabila ng mga pinagdadaanan nitong personal na pagsubok sa buhay ay nagagawa pa rin nito ng maayos ang kanyang trabaho. Labis na hinangaan ng aktor na si Jake Cuenca si Kim Chiu dahil sa kabila ng mga pinagdadaanan nito habang ongoing ang kanilang show ay ipinapakita pa rin nito ang pagiging professional. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng lahat na kagagaling lamang sa matinding breakup si Kim Chiu sa kanyang boyfriend sa loob ng twelve years na si Xian Lim, bago nila simulan ang taping ng Pinoy adaptation ng hit Korean series na What's Wrong with Secretary Kim. Hindi rin naman ito tinago ni Kim Chiu sa publiko at sa kanyang mga kasamahan sa nasabing serye. Samantala, ayon sa pahayag ni Jake Cuenca sa isang panayam, kung hindi pa nila alam na may pinagdadaanan si Kim Chiu at kagagaling pa lamang ito sa matinding heartbreak ay hindi nila ito mahahalata sa set dahil napaka-bubbly pa rin umano ni Kim Chiu. Ipinahayag rin ni Jake Cuenca na labis siyang nag-e-enjoy sa paggawa ng What's Wrong with Secretary Kim dahil bukod sa reunion project nila ito ni Kim Chiu ay nakatrabaho rin niya si Paulo Avelino na tinuturing niyang best friend. Kabilang rin sa naitanong kay Jake Cuenca kung napapansin ba niya na nagiging extra sweet sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa set sa likod ng kamera o kung nagkakamabutihan na ba ang mga ito. Agad naman itong sinagot ni Jake Cuenca na hindi niya tinitingnan ang mga ganoong bagay sa set habang nagtatrabaho at nirerespeto umano niya ang privacy ng kanyang mga nakatrabaho. Ipinahayag pa ni Jake Cuenca na hindi rin naman siya lumalabas sa kanyang tent, lumalabas lamang siya sa tuwing turn na niya sa pag-arte pero kung hindi ay nananatili lamang siya sa kanyang air-conditioned tent. Kahit pa best friend umano niya si Paulo Avelino ay hindi naman umano niya ito tinatanong ng mga pribadong bagay. Hinihintay lamang umano niya na magkwento ito sa kanya sa oras na handa na itong magsabi. Sa kabilang banda, may mga kumakalat naman ngayong mga larawan kung saan nakitang magka-holding hands sina Paulo Avelino at Kim Chiu habang naglalakad na lalong nakapagpatibay sa mga hinalang nagkakamabutihan na nga ang dalawa. Hinala ng marami na pansamantalang tinatago ng dalawa ang kanilang relasyon upang makaiwas na rin sa kontrobersya lalo na't pareho silang nagmula sa relasyon. Ano ang say niyo sa balitang ito?